Ayun po, good news po ngayon at gawa ng medyo may ambon po. Ay talagang yan na po ang hinahanap ng ating halaman. Pabor, oh. Tapos tayo po naman ay yung kagahapon na hinapon na nga, nagpatubig tayo nung maisan. Ay kagabi po naman nagkaroon ng ambon po ba? Oh. Ay ngayon po ipapatay na natin yung parating natin na tubig yan. Oh. Halos nagdoble na po yung pagbasa niya, yung ulan, basa ng ulan at basa ng parating. Yan. Atin pong ang lakas ng dating ng tubig eh. Pupulakan na natin. Oh. Patay na po yan. Oh. Yan, tara po, titingnan natin kung ano naging resulta po dun sa kabila. Pabor eh. Oh. Pati mga kangkong po, talagang uh, pabor na pabor. Yan, ari po ang paligid ngayon. Oh. Green na green ngayon. Ah, kakatuwa. Naglabasan na po pati lahat yung bulaklak. Oh. Bulaklak ng ating mais. Oh. Ganda. Oh. Ano, kumusta? Yan, ang ganda po. Ano, oh. Hindi man sa pag-ano ba, oh. Sulit. Sulit ang pinagpagudan. Huwag lang lalantakan ng uwak. Mm. Pupuntahan po natin yung mismo nating pinatubigan kagahapon. Na, na ulan-ulan na, oh. Kaunting ulan po naman dito, nagkakatubig na rin, oh. Maginhawa sa halaman, maginhawa sa pan-aman, maginhawa sa tao yan, oh. Are po po kahapon, oh, yan, oh. Yan po. Magdamag na ulan tayo po kahapon, ganito kahalbok, oh. Pero yung mga nabasa, oh. Yan, oh. Ito yung natitirang part kasi nga ho, nakukuber siya ng dahon yan, oh. Nalakas na.
Ay, panalo. Tanaw na natin, nagkatubig na. Ah, nagkatubig na rin dito. Oh. Yan, ari na ho yung ating pinapasok kagabi. Oh, natubig. Ay, yari. Oh, basa ang kapuno. Mm. Ito po yung mga part na hindi naabot. Oh. Patay na naman po yan, kaya wala na tayong dadating na tubig dito. Panalo, ganda oh. Yo. Ganyan po kabilis mapapasukan ng tubig yung ating taniman. Oh. Kasi nga ho, dati siyang palayan. Ang ganda po ano oh. Pinasok na rin ito oh. Uhaw na uhaw po ito kagahapon ay oh. Tiyan mo, isang bigay lang oh. Ay, yari, pasok. Approve po. Panalo. Meron na namang ano ah. Oh. Kakapag-apply na naman tayo ata.
Yeah, ito na po yung ating mga maisan. Oh. Kabuo, may tubig na. Panalo po. Aliwalas po ng paligid. Ito po naman hindi rin pwedeng badbad ang tubig. Papatayin din po natin. May puso na rin pala yung iba. Oh. Yan. Oh. Mm. Ari po naman, pabukas naman. Oh. Bubuksan na natin ito. At sobrang basa na po ba? Kailangan lang po natin kontrol ng kontrol yung halaman kung ano yung gusto nila. Pinakapaano naman po na, patapon na ang tubig. Out na, pa-out. Yan. Napakadali rin po lang naman itong patapunin. Oh. Papasok at papa. Kaya po nasa atin ang pabor ay yung tayo po ay magpapasok at magpalabas ng tubig ay parehas madali. Oh. Mm, yan.
Hugot naman. Ayan po, ito po ang update sa ating maisan. Oh, ating pong inano na yung patubig. Pinatay na yung papasok. Tapos ay ito namang mga napuno ng tubig ay pinapunta po naman natin sa palabas. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.